Oh, what's up, guys? Nanapod si number 20 oh. Kami dire ka RJ bay. Ah, tagaw mi na lubong oh. Dire sa ami kay oo, may lingaw dito sa balay ay panglamok man mi dito. Oh, namurot. Murot mi dito bay sa balay kay panglamok. So, mong ikuan na mo ani ka RJ. Anay mi duha. Wah, pamaol gihapon. Kan kay kuan ba yo? Bigas.
Na mama ko na gapon.
Ano sila gapon? Migas bay. Ay kuan no. Perting kuan na diri sa to sa batalyon. Yan, mingaw kay bay, mingaw.